Hundreds of millions for that dam. Unfortunately, Mister Secretary, hindi pa natapos yung distribution ng water. I mean, canalization. So, makiusap lang po ako. Tiningnan ko kasi yung budget every year, pababa na pababa yun sa amin. Baka pwedeng madagdagan. Kasi sayang naman yung dam, magti ten years na po yun, masisira ma- naman yung dam, hindi pa tapos yung direction niya na dapat ma-irrigate uh, yung mga area na sa akin. ten thousand hectares po yata, kung hindi ako nagkamali, yung sa akin na district. So malaking tulong po yung dam. So kung hindi natin ma-maximize yung usage noon, magiging useless po. So sa akin, makiusap ako, I know the limited budget we have. Na, alam ko yan, kinausap ko si Admin Guillen. Ah, sana po yung commitment niyang binigay sa akin, matupad po yun, Mister Secretary, sir.
Uh, Mister Chair, uh, uh, I'll leave it to uh, Admin Guillen kasi wala na ho sa D A ang uh, N I A ho na under the Office of the President na. But uh, I take note of your concerns and may weekly meeting naman kami and pag-usapan din namin. But I turn over ho, Mister Chair.
Yes, uh, Mister Chair. Yes, uh, salamat. Uh, for twenty twenty-six, Kong, meron tayong one hundred thirty million budget for the completion of the dam. So pwede na ho tayong mag-inaugurate uh, po next year.
So yung budget ko ngayon kasi, sir, napakababa compared sa previous years. So baka pwedeng mabalik yon para matapos na yung mga kulang. Then, marami rin repair sa amin, sir. Baka pwedeng matulungan mo kami.
Yes. Ah, <clears throat> yes, again, Mister Chair, ang uh, itong one hundred thirty million is for the completion, apo. So, uh, makukumpleto na po yung dam natin dito sa budget na ito.
Sa aking district po, you're talking not na whole the budget in the Philippines.
Yes po. Uh, for the whole, for the whole uh, district naman po ay meron tayong additional na meron po kayong sixty-four million for
Kaya nga po, sir, sixty-four <laughs> million. Hindi naman yun sa dam lang. <laughs> Iba-ibang projects po yun. Eh, sa akin, ang pinag-usapan po natin yung sa dam po eh.
uh, and yes, apo. Uh, again, uh, we proposed five hundred twenty-four million for your district, apo, kaya lang ang uh, ang na, dumating sa amin na budget is uh, sixty-four million.
Ay, yes, sir.
Siguro mahirap din pong uh, maging Ilocanong administrator, apo. Kala nila matipid ako masyado kaya siguro binabawasan yung budget ko.
Okay. I understand the predicament, uh, admin. Ang sa akin lang, baka mahanapan ng paraan. Kasi sayang naman po yon. Kasi we spent already hundreds of millions for that dam. Then hindi natin ma-maximize maximize yung utilization niya. So, ma- baka magiba na lang yung dam na yon. Hindi pa natapos yung, yung target natin. So, yun lang naman ang mga apprehension ko. So, with that, how about we will look uh, other way around? Kasi sabi mo sa akin, pwedeng mahanapan niya ng paraan.
Uh, can you commit me na pwedeng dagdagan mo yan, hanapan mo ng paraan, mayroon yan. Lahat ng bagay mayroon pwedeng mangyari pag ginawa talaga.
Naintindihan ko po, but uh, again, the Congress has the power of the purse. Naisubmit na po yung budget kung uh, uh, makita po natin na meron yatang mga allocations or pwedeng itulong sa ating food security mula sa flood control. Nakita ko po yung guidelines na kani- kaninang bago, Mister Chair. Eh, nakita ko na pwede palang maglagay sa agriculture. So I hope uh, po, uh, Mister Chair, that uh, yung inyo pong uh, uh, allocation for that purpose ay mapunta po sa agriculture at sa N I A po. Salamat po, Mister
Aasahan ko po yan, Admin Sir and Secretary. So, Mister Chair, I do not have any que- further questions. Uh, I fully support the, if there is a way to increase the budget for the agriculture, because I believe that there are many way, uh, many things that we have to address to insofar as the budget, budgeting is concerned, Mister Chair. Thank you very much for the time.
Thank you very much. Thank you. Uh, the chair now recognizes uh, Representative Bolilia.
Magandang hapon, Mister Chair, uh, sa ating pong mga panauhin mula sa Department of Agriculture, Secretary Laurel at sa kanyang mga kasama. Of course, sa aking mga colleague, magandang hapon po muli. Uh, bago po ako magtanong, nais kong ipabatid sa Kagawaran ng Agrikultura na ang inyo pong uh, tanggapan, ang inyong uh, departamento ay isa sa performing well para sa kagalingan ng mamamayang Pilipino. Mabuhay po kayong mga taga-P D A. First, uh, you made mention a while ago, Mister Good Secretary, that there was an underutilization of the livestock program. May I know the reason for that underutilization ng budget ng livestock program?
Uh, uh, Mister Chair, uh, well, to be very honest, actually, uh, kaya lang ayoko lang uh, possible hindi sabihin, but anyway, kasi namatay na yung tao eh. Uh, it's basically poor implementation ng, ng tao namin.
So, so it's the manpower behind or the people behind the program.
Yes, Mister Chair.
Ah, uh, alam mo nyo kasi kung kaya ako na binibigyan ng emphasis itong livestock program. Ito ho yung programa na kung saan yung aking distrito ay mayroong national branding.
If I may say it to you, tama po ba na yung aming aking hometown ng Padre Garcia ang livestock trading capital ng Pilipinas?
Uh, yes, Mister Chair. One of them.
Tama rin po ba na ang aking isang bayan sa distrito ko, yung San Jose, ay egg basket of the Philippines?
Uh, yes, Mister Chair.
Uh, for that, for that matter, Mister Secretary, considering po na ito po kasing livestock industry ay ito po yung isang napaka-close sa aking puso, considering that when I was an employee of uh, the good secretary, she was then my boss. If the gentleman na kapatid ni Manong Rufus ay sinasabi niyang honored siya seated beside former President Gloria Macapagal Arroyo, I'm very much honored, grateful, and privileged working with her, considering na no, ako empleyado niya sa D S W D when she was the secretary, she was given, she gave me a chance for me na makapag-deliver ng mga livestock products from Batangas sa lahat ng D S W D institutions. For the record, Madam President, maraming salamat po.
Thank you.
To continue, to continue, ang nais ko pong bigyan ng pansin, kung tayo po ay may pundong inilalaan para sa ating trading, food trading center o sa ating mga ani ng ating mga farmers. Dahil nga po yung aking distrito at ito na may national, on a, on a national uh, level, ay pwede po bang lagyan, maglagay din tayo ng isang trading center para sa livestock to eliminate yung mga middleman na mas malaki pa ang kinikita doon sa tunay na nag-alaga at nangapital.
Uh, Mister Chair, uh, magandang idea yon. I totally agree with that. Kung if we can coordinate with your office kung saan yung idea nyo, saan maganda ilagay yan, I will be more than willing to fund it, sir.
Yes, thank you. Uh, for the record, the, the Secretary in, in his affirmative statement uh, made it clear uh, for this representation to makipag-ugnayan to effect the next uh, trading center for livelihood products or livelihood uh, uh, livestock products from our province and the nearby provinces. Ang susunod ko pong katanungan, may kinalaman po sa twenty kilong bigas. Sa totoo lang po, Mister Secretary, napakaganda po nung programa ng Pangulo na inilo-launch ng D A. Pero kapansin-pansin po, you made mention a while ago that ninety percent yung Vietnam, kaya tayo ay nag-i-import pa doon because of the uh, irrigated na ang, uh, ang mga lupa sa Vietnam. Tayo forty percent lamang. Dahil ang iba, siyempre naging Naging uh, subdivision na. Pero ang akin pong gustong pagtuunan ng pansin, kung tayo po'y nagsosubsidize ng trese pesos para sa bigas at maging sa pagbili ng palay sa ating mga farmers na dapat lang naman natin tangkilikin, eh, you, you made mention that nag-aalat ngayon taong ito ng almost thirty billion for that matter, for that uh, program. O pwede po ba, dahil ang kailangan natin at ang sagot yata naman sa ating problema sa bigas o sa production ng bigas ay irigasyon, o pwede po bang paglaan, pagtuunan nyo na ng pansin na ang irrigation ay lagyan na natin ng kaukulang pondo, dahil kung ito ang makakatugon sa ating problema sa, pag, sa production ng bigas, baka naman po pwede nyo i-consider na maglagay na tayo ng kaukulang pondo sa National Irrigation Administration for that specific concern, lalo na sa production ng bigas.
Uh, yes, Mister Chair, I, I'm an advocate for that. Kahit wala na ho sa akin yung N I A, it is under the Office of President. I keep on pushing uh, the, uh, my, my, the, the bosses and the, the House kung pwede nga madagdagan ng pondo ang N I A para we can irrigate more. Yun ang talagang sikreto ho at yun ang solusyon sa ating problema, Mister Chair.
Again, maraming salamat on the affirmative answer of our good secretary. Uh, tutungo na lang po ako sa last question, last two question ko sa uh, P C A. Uh, dalawang tanong na lang, dalawang minuto pa ako eh. Uh, Mister Administrator, kumusta na po yung ating pamimigay ng uh, mga libreng pananim ng puno ng niyog na sa tingin po ba niyo ito ay kapaki-pakinabang sa ating mga magsasakang ng niyog?
Uh, Mister Chair, uh, we have distributed the G A A for twenty twenty-five, that is three hundred six million. Uh, that's uh, about two million at uh, nasa ground ng one point three million planted and germinated po yung less than one million. So this is properly uh, distributed to all the regions. For the second massive na in uh, galing sa O S E C, uh, with the one billion, uh, we are now uh, uh, lay all the regions yung kanilang mga targets. So by the end of the year or hanggang first quarter next year, ay properly na ma- ma-target natin or ma-achieve natin yung fifteen point three as mandated in our uh, general plan, Mister Chair.
Thank you, thank you, uh, Mister Administrator. And uh, muli po, uh, nagpapasalamat po ang inyong lingkod, ang, ang kinatawan ng Ikapat na Distrito. Unang-una sa magandang koordinasyon at uh, performance ng P C A sa aking distrito and of course the, the National Irrigation. And I would like to commend and uh, manifest my support for the approval of the budget in even increasing the budget ng Department of Agriculture. Magandang maganda po ang ginagawa nyo sa sambayanang ng Pilipinas. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Thank you very much. The chair now calls, uh, recognizes uh, Christopher Yap, Representative Vice Chair Christopher Yap. He's not here. We go on to the next uh, interpellator, um, Representative Joboy Aquino, who I know is not here. So we go on to the next. Uh, Deputy Speaker Faustino Bojie Dy.
Thank you, Mister Chair.
Yes.
Good afternoon po sa ating lahat, especially kay Secretary Kiko at ganoon din sa buong pamilya ng Department of Agriculture. Ganun din ang pamilya ng N I A and National Food Authority. Once again, good afternoon sa lahat ng mga kasama natin dito. <clears throat> I know you're familiar, ang Isabela po is known for its agriculture. At ang Isabela po isang nagko-contribute sa ating food security ng ating bansa. As early as two thousand eleven, ang Isabela po ay nag-launch kasama ang inyong mga tanggapan ng isang convergence project. In-identified ang apat na lugar na kung saan na pwedeng gawing mga hydroelectric dams sa iba't ibang mga bahagi ng Isabela, particularly sa Sierra Madre Mountains. Ang mga lugar na na-identified po, ang una ang Dibubu River located at uh, San Agustin, ang second po sa Abuan River na kung saan ay uh, sa lugar ng uh, City of Ilagan. Yung isa po ay nasa bayan ng San Mariano sa Ilaguen River. At ngayon, yung Pinacawanan River, yung Tumauini Irrigated Project na ginagawa ng N I A. Um, nakita ko po na ngayong taon ay nalaanan ng pondo. At inaasahan namin yung pondo na karagdagan para tuloy-tuloy itong proyekto na to. Nakalagay at ang recommended na, na pondo para sa tuloy-tuloy na programa nito ay uh, three point five billion pesos. Ang nakakalungkot po rito, uh, Mister Chair,